Buwagay naman ako maganabi bay, buwagay naman, ah, grabe naman, buwagay gyud, grabe naman, ah, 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 patay ging kalaban gyud mga buwagay gyud, ah, grabe naman, pan double kill to mga bay, ah, double kill gyud, nipalag man siya sa akin bay, double kill, ano ba yun? Ano ba yun ka? Mm, ano ba ka? Mm, mm, patay ka na sa akin bay, huwag ka nang uwi dyan. Ako nang magaling yan. M M yung user lang naman to si Gamay Vlog. Waton, ah, patay ay pagkaluoya. Uhay, paiyakin natin ang kalaban. Mm, mm, ako yan iiyak eh. I, napaiyak ako dito bay. Napanawa, one hit ako mga bay. Grabe naman to oh, ang kalaban oh, pero patay to sa akin, lamang na ako ng item mga bay, kawawa. Gitug ako dire na one hit ko bay, kawawa naman ako bay, one hit ah. Grabe tong kalaban to, maka one hit sa akin bay. Ang sakit naman to, parang palaga na to mga bay. One hit tong Eudora to, ba't napalag siya diyan? Ang sakit yan. Ah, di ba ang lakas yun? O di ba? Pero ako lang yung makalakas diyan, o di ba? Pan double kill, muntik na kumatay dito pero uwi na siya kasi muntik siya matay. Grabe naman to. O, o, ikaw, ikaw patayin ka namin. O, bugsak, bagsak. O, o. Gitog ko dire parang one hit ko. Grabe one.